Ayan natin sila dyan. Ay, hindi, lakad muna tayo guys. Nakadaan na ba kayo dito? Nakadaan na kayo sa portal? Dumadaan din nga na pala ako dito. Magpapalakad tayo. Maglalakad tayo dahil yung aso natin ay walang kapaguran eh. Kahol ng kahol eh. 7:30 pa lang naririnig ko na yung kahol niya eh. Si Panda kasi tumatambay sa harap niya. Yung tipong ano. Siyempre gusto nito kaharutan. Tapos si Panda pag ayaw ng kaharutan, aalis. Doon lang sa tapat niya, iinisin. Kaya nag-iingay si Snoopy. Ay go. Dapat ata di ma-excite pag nahawakan. Oo nga eh. Kaya dapat di ako ma-excite eh. Nabablurred? Ano yun? Nabablurred. Hindi kawawang stray dyan. Hindi naman. Tsaka parang wala namang stray dog dito guys. Dito. Lumihina yung internet dito kasi nga portal na to guys eh. Ayun o, dumaan tayo sa portal oh. Ayun oh. Wala na, ibang dimension na to. Oh. Oo guys, mahina kasi may mga kalibingan dito yun, may mga bukol-bukol dun oh. Tapos ito pa oh. Hinihigop nila yung energy. Hindi, joke lang. Tingnan niyo yung pag oh. Pag oh. Pag oh. Alam niya na ang oras niya maglakad na yan. Yung oras kapag galit ka mag-iing. Oo nga eh. 7:30 eh, 7:20 ako nag-a-alert. Idlip pa yun. 7:30 yung panggising talaga. Tapos pagka isa pa, is 10 minutes pa uli. Eh kaso si Snoopy ang ingay na eh. Hindi, pinakawalan ko na. Tsaka ako naligo. Oo. Wala nga pandesal eh. Kape lang eh. <laughs> Hindi pa ako nakapagkape. Hirap eh. Tara. Saan na mama mo? Good morning. Uy, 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 uy. Wow, ang sarap ng araw. Ang init. Taba ni Snoopy guys. <laughs> Nakakagigil oh. Parang naglalakad na baboy eh, oh. 10, 10, 10. Snoop, sana ganyan ka na lang lagi. Maliit ka lang. Huwag ka na lalaki ha. Snoopy. Snoopy. Shh.
Tuwan-tuwa siya lagi pag maglalakad eh, no? Bago to ah, bagong daanan to ah. <laughs> Yan siya eh, no? Oh, pap. Ayan ang mga libingan guys oh. Ito may ayos eh. Ayan yung mga bukol-bukol na yan. Ito maganda kasi nilagyan ng semento eh. Parang kita mo talaga eh. Pero yun eh, yung mga ganun oh. Yan, libingan din yan. No budget lang siguro kaya di na paganda. Aray. Wala na, panigin pa sila Snoopy. Anong ginawa? <laughs> Parang naglalakad na baboy. <laughs> Saan yung nilalakaran niya? Ha? Nakadaan na ako dito. Dito tayo yung dating sumushortcut sila Peanut. Wow, ang ganda naman nito. Ready ready na sila para sa Chuseok eh, no? Sa Biyernes yan eh, Sabado. Ayan, Chuseok. Nagluluto yung mga Korean ng kung ano-ano. Yung mga, basta, mga ano nila, kakanin, no, ganun. Punta sila dyan. Maraming tao dyan, mga pupunta. Piglet, piglet nga eh. Parang sa bandang balap, ano yun? Yung Master Snoopy. Oo, puro factory to. Wala, hindi nga ako kumakain pag umaga. Sila dog food. Paggabi lang sila iba-ibang pagkain. Hindi ako sanay kumain pag umaga. Ito mo, hinahatak na ako oh. Bagal mo naman eh. Oo. Okay, mauna ka na. Mayabang ka pala eh. Porkit mataba ka na ngayon eh. Nakahiga, nakalaya oh. Sino pipiliin mo? Mama mo?